Okay, dahil maulan ngayon at medyo konti ang tao. So, konti ang tao, ikot. Pakita natin yung konting tao. So, sila-sila lang ngayon. Ayan, ikot fern. Tapos may konting tao din dun sa loob. Mga 6 na piraso lang ata yon. Konti lang eh. Siguro mga nasa ano lang to, 12.
Ka lang.
So, dahil nandito na si na ma'am, nagre-reklamo yung asawa, baka hindi daw lumamig yung kape. Ano nararamdaman, ma'am?
<laughs> 'Pag ganyan siya okey lang, pero 'pag nafi-flip siya, mali ako ng galaw, sobrang sakit niya.
Tingnan. Ganun mo nga, ma'am.
Ta's 'pag malamig siya, nangingirot din, sobrang lamig.
Wait, wait, wait. Ano ka lang? Ano?
Game? Alin ang hindi nakuhaan?
Okay na. Hindi, okay naman. Kaya lang medyo malabo.
Okay. So, game. Try natin. Ayan yung tama, oh. Ayan, oh.
Nasaan?
Madali lang ito, eh. Masakit. Ganyan yan. Check mo nga, idol, yung kape mo kung ano na. Kung malamig na.
My friend's hurting my hand.
Oh, sample. Tama yung kape. May umuusok na, oh.
Wala na, di na.
Ay, wala na, wala na, wala na.
Ginubos ka agad.
Relax lang, ma'am. Relax lang. Upo lang ng ayos.
Sorry.
Relax lang, relax lang.
To the butter.
Wala na. Oh, oh, oh.
Butter.
Oh, check mo.
<chuckles> <chuckles>
Masakit daw pag na-twist, pag ginanon.
Ah, 'pag nagkakamali ako.
Pag ginaganon mo, masakit.
Kaya minsan dati hindi ako nakakabukas ng soft drinks, even soft drinks di ko siya nabubuksan.
My friends do that. My friends.
So, oo.
Pag ito gamit.
<chuckles> Hindi na, hindi na siya ano.
Teka lang. Bayaran mo to, ha?
Nabuksan.
Nandito sa akin, eh. Oh, bawal kasi ng ano, bawal kasi makita yung brand. So, ate, buksan mo. Hawak mo dito, te. Takpan mo lang yung brand dati. Sige. Oh, okay na.
Ah, <laughs>
Pati butones ni sir, kaya mo na yan. <laughs> Oh, pag may ganito kayong case, walang booking yan. Pwede kayong mag-walk-in. Basta yung mga walang kwentang pilay, katulad ng tapilok, tuhod, balikat. Ayan, sa kayong nandito, wala yung booking. So, pwede nyo po siyang i-walk-in, ha?
<chuckles> Pwede na ako uminom ng soft drinks.
Kasi bayaran mo yan, ha? <laughs> Diyan muna kayo, mamaya na natin interview.
<laughs>
Pagpahingayin muna natin kasi maya-maya mas magiging okay yan. God bless po sa lahat.
Then.
Okay. So, after 30 minutes, pinagpahinga namin para sure tayo. O, ma'am, check.
Mas okey na siya. Kanina nga po tina-try ko itukod, eh.
Ah, sige.
Triny ko kanina itukod siya.
O, ganyan ka, ma'am, oh.
Mas kaya ko na siya. Dati kasi hindi ko siya natutukod. Ngayon pagka ganyan, napupwersahan ko na siya. Masakit dati.
Oo nga, wala na.
Ngayon hindi na siya gano'n wala na.
Wala na. Ah, pag may ganito kayong sakit.
Kasi masakit din dito yun eh. Umaabot yun dito pag tinutukod ko na yun eh.
Hindi na kamay.
Dati. Ngayon, hindi na siya.
Ipit din ang konti. Relax. Sama ko na to, ha.
Okay.
Sama na natin. Alam niyo kung ba't ko ito binidyo? Malungkot kasi yung mga asawang lalaki kapag may tama sa ganito yung babae. So kung meron kayong asawa na may tama sa ganito at hindi na kayo masaya, kaya pakita mo yung ngiti ng asawa nung gumaling. Idol, happy na? Happy na? Kaya testingin nga natin, ipapiga mo nga sa ganito ate. Pigain mo nga, pigain mo nga. Idol, pakita natin. Ate, pigain mo ate. Malakas na yung piga. Okay na. Happy na? Ah! Alright. So kung hindi kayo masaya sa asawa nyo, kung hindi kayo masaya sa asawa nyo at hindi sila makaganon kasi masakit, punta kayo dito. Ah? Carpal Tunnel. Kaya namin ayusin yan. Ibabalik namin yung saya ng asawa nyo.
Eh.
So no advance payment at checking in booking, libre po yun. Ulit yung mga ganito na walang kwentang pilay. Pwede nyo pong i-walk in. And ano pa? Ang bayad po pagtapos mahilot ha. Kasi yung sa mga lalaki dyan na may tama yung ganito yung asawa, alam kong hindi na kayo masaya. Gusto nyo sumaya? Punta kayo dito. <laughs> God bless po sa lahat.